Mga kapatid, basahin po natin ang katanungang ito para sa ikaliligtas ng mga kaluluwa at makaunawa ng mga bagay na nakasulat. Basahin natin, kung may paghatol na sa mga kaluluwa na nasa Sheol, bakit pa bumaba sa kanila si Jesus upang sila ay pangaralan? May paghatol na pala, bakit pa aaralan? Nangaral nga ba? Unang Pedro chapter four, five and six. Ngayon po kayo welcome sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Ngayon, para mabigyan po natin ito ng linaw, ating basahin yung ibinigay mong talata. Ito po ang nilalaman ng sulat para mabigyan po natin ito ng linaw. Umpisahan po natin sa verse five. Ngunit mananagot sila sa Diyos sa ginawa nila dahil hahatulan ng Diyos ang lahat ng tao, buhay man o patay. Ito ang dahilan kung bakit ipinangaral ang magandang balita sa mga taong patay na. Nang sa ganoon, kahit patay na sila sa laman at mahatulan tulad ng lahat ng tao, mabubuhay pa rin sila sa espiritu gaya ng Diyos. Ngayon mga kapatid at mga kaibigan, dito po sa inyong itinatanong ay bibigyan po natin ng linaw. Tandaan po natin, sabihin natin paghatol yan. Pero tandaan din naman natin, meron pong tinatawag na uh, white throne judgment. May paghuling hatol. Ano ho? Yung huling hatol na yon, yung pinale, yun doon natin malalaman. Pero yung hatol na iyan, para maintindihan po ninyo, yung sinasabi po ni ninyo na si Jesus ay bumaba at pangaralan. Basahin muna natin yun, no? Nangaral siya, ano ang dahilan? Bakit nangaral siya? Hindi po paghatol yun, nangangaral. Doon sa mga taong uh, tatawagin natin na mga naunang mundo. Sa panahon ng unang mundo mula kay Adan at Eva, di ba? Yung kahuli-hulihang tao na naligtas ay sina Noe, yung pamilya. Wawalong kaluluwa lang. Meaning, yung mga tao doon, pinakailaman ito ng mga anghel ng Diyos. Yung lumabag sa Diyos. Na kung saan hindi kauri itong anghel na ito, yung tao. Magkaiba ho. Pero pinatulan, ibig sabihin pinakailaman ng mga anghel na ito ang tao, yung nilikha ng Diyos. Ngayon, bigyan mo na ko na kayo ng senaryo para hindi tayo magkamali. Ang hahatulan po diyan, yung mga taong patay na na sinasabi po ninyo, at baka hindi nyo ito naiintindihan, puntahan muna natin. Ano itong talata na binigay ni po ninyo, baka hindi nyo lang naunawaan. Bago ko basahin yung panahon ni Noe. Ito po ang nilalaman ng sulat. Basahin natin at bigyan natin ng unawa. Basahin natin dito sa unang Pedro chapter four verse six sa A D B version. Sapagkat dahil dito ipinangaral maging sa mga patay ang ebanghelyo, upang sila, ayon sa mga tao sa laman, ay mga hatulan, datapwat mga buhay sa Espiritu ayon sa Diyos. Muli natin balikan itong unang Pedro four six sa ibinigay niyo pong talata para maintindihan po natin.
Ito ang dahilan kung bakit ipinangaral ang magandang balita sa mga taong patay na. Nang sa ganoon, kahit patay na sila sa laman at mahatulan tulad ng tao, mabubuhay pa rin sila sa espiritu gaya ng Diyos. Alam niyo po, dito sa ating binasa, ano po, ang sabi po dito, at mahatulan sila, mahatulan lang po. Kasi po ang inyong unawa, nahatulan na. Ano po? Balikan po natin. Kasi po ang inyong uh, pagkaunawa, kung may paghatol na sa mga kaluluwa na nasa Sheol, bakit pa bumaba sa kanila si Jesus upang sila'y pangaralan? Pangaralan po. Huwag po niyong isipin na may paghatol na pala. Bakit pa aaralan? Tandaan po ninyo itong inyong ibinigay na talata. Ang sabi po diyan, mahatulan. Hindi po mahatulan na. Wala pong uh, past tense o present tense. Ibig sabihin po, yan in future, ibig sabihin sa darating na paghatol po yan at mahatulan. Intindi po natin salitang mahatulan. Ano ho? Sa darating po ng paghuhukom ni Kristo. Kasi lahat tayo haharap sa hukuman ni Kristo. Ito po yung sinasabi ni Apostol Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin natin. Dito po sa ikalawang Korinto five ten, sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Ibig sabihin po, doon sa inyong ibinibigay na tanong, ang ating pong dapat unawain o talata na ibinibigay mo, hindi po ho yung paghatol. Nangaral lang po ang ating Panginoong Kristo doon sa mga patay. Sino mga patay? Alam naman natin, bago dumating dito sa mundo at nagkatawang tao si Kristo, mayroong panahon na unang mundo kana Eva at Adan, ang hahaba ng buhay doon. Di ba si Adan nabuhay ng nine hundred thirty years at yung iba pang mga tao, ang hahaba ng buhay ng tao. At yung mga tao nung panahong iyon, sa panahon natin, di ba't nabubuhay na lang tayo na merong, sa panahon natin ngayon, no, may fifty, may seventy, di ba? Kaya nga ho, magkaiba yung panahon nila at panahon natin. Yung panahon nila, pinuntahan yun ni Jesus, pinangaralan. Kaya pupuntahan natin yung talata na kung saan magbibigay linaw po sa atin. So pupuntahan natin yung unang Pedro three eighteen. Ito po yon. Sapagkat si Kristo nga'y pinatay kahit wala siyang nagawang masama at minsan lang siya namatay para mapatawad ang mga kasalanan natin. Siya na walang kasalanan ay pinatay alang-alang sa atin na mga makasalanan para madala niya tayo sa Diyos. Pinatay siya sa laman pero binuhay siya sa Espiritu. Ituloy natin sa verse nineteen. At sa kalalagayan niyang espiritual, nangaral siya kahit sa mga espiritu ng mga taong nakabilanggo Na hindi sumunod sa Diyos noong panahon ni Noe. Baka ito po yun. Ito po yung pinuntahan ni Jesus. Yung panahon ni Noe, mula kana Adan, Eva, hanggang doon sa mga relatives po ni Noe. At si pamilya po ni Noe, sila po yung naligtas. Ito po yung pinuntahan at nangaral. Tuloy natin. Sa panahong iyon, matyagang hinintay ng Diyos ang pagsampalataya nila sa Kanya habang ginagawa ang barko. Ngunit walong tao lang ang sumampalataya at pumasok sa barko at nakaligtas sa tubig. Ibig sabihin po, doon sa panahon po ng uh, unang mundo, sina Eva, Adan at yung mahaba ang buhay ng tao, yan po ang pinuntahan ni Jesus. Nakita po ba ninyo? Nangaral. Dito po sa tinatanong po ninyo, no ho, pinangaralan po sila. Wala pa dyan yung paghatol. Dahil sila para makarinig din po ng Ebanghelyo. Makarinig din sila ng aral mula kay Kristo. Siyempre, hindi niya makikita yung panahon na kung saan si Kristo ay nagkatawang tao. Kaya ang ginawa ng Panginoon Kristo, yung kanyang pagkamatay sa krus, di ba't yung kanyang espiritu bumaba doon sa lugar ng uh, bilangguan at nangaral. Pero hindi po yan paghatol na. Yung sinasabi po ninyo na may paghatol na pala. Bakit pa aaralan? Hindi pala ninyo naunawaan ang kasulatan na inyong inibigay na talata. Balikan natin kasi mali ang inyong unawa. Kaya kung babalikan po natin at ililinaw natin sa inyo ang mga bagay na yan. Sa unang Pedro chapter four, five and six. Ito po yun. Basahin ulit natin para maging malinaw po sa inyo. Ngunit mananagot sila sa Diyos sa ginawa nila dahil hahatulan ng Diyos ang lahat ng tao. So hahatulan ang lahat ng tao, lahat. So wala pa yung paghatol na nagaganap. Pag sinabing lahat, lahat sabay-sabayan hahatulan. Yun ang sinasabi kanina ni Apostol Pablo, haharap tayong lahat. Yan po, nakalagay po, sapagkat tayong lahat kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa mula kay Adan, Eva, hanggang sa panahon natin ngayon at yung future na darating pa. Darating pa rin pa ho yung tinatawag na pitong taon kapighatian. Maaring hindi tayo buhay noon kasi yung mga panahon na yun mahaba pa. Nakita po ba ninyo ibig ko sabihin? Hahatulan. Tuloy natin sa yung binabasa natin kanina. Di ba dito, ang ating unawa, dapat nating malaman, hindi po yun hatol na na sinasabi po ninyo, no? Sabi po ninyo, no? Sa mga kaluluwa na nasa Sheol, bakit pa bumaba sa kanila si Jesus upang sila'y pangaralan May paghatol na pala. Sabi po ninyo, may paghatol na pala, bakit pa aaralan? Nangaral nga ba? Nangaral po. Kaya nga po ito ang sabi po dito, no? Dahil hahatulan ng Diyos ang lahat ng tao, hindi pa yan ho paghatol. Hahatulan pa ho. Malinaw naman po diyan, no? Dahil hahatulan ng Diyos kailan? Kailan po yan? Mamaya papakita ko po sa inyo kung kailan yan. Ano ha? Kaya po, nagkakamali po ang inyong unawa. Wala pa hong uh, paghatol o final judgment. Maaring sabihin natin paghatol na kung saan ay unang hatol. Parang gano'n, di ba? Siyempre, binibigyan tayo ng chance. Binibigyan tayo ng pangunawa sa mga bagay niyan. Pero hindi pa yun ang pinale na paghatol ng Diyos sa mga tao. Kaya balikan natin itong five and six. Sa verse six tayo magbasa. Ito ang dahilan kung bakit ipinangaral ang magandang balita sa mga taong patay na. Sino-sino yun? Yung panahon ni Noe. Diba? Mula kay Eva at Adan hanggang doon sa kanununuan ni Noe. Nakita po ba ninyo ibig ko sabihin? Iyan po ang ibig ko sabihin sa inyo na kung saan ay wala pa hong paghatol. Kaya nga nangaral ang ating Panginoon Kristo para pangaralan yung mga taong, mga naunang tao hanggang doon sa panahon ni Jesus Christ, yung mga namatay, maging yung nabubuhay. Ngayon, para maintindihan pa natin, ano ho? Kasi hindi nyo inuunawa ang mga bagay na ito. Ulitin ko po ang talatang ito. Ito ang dahilan kung bakit ipinangaral ang magandang balita sa mga taong patay na, nang sa ganoon kahit patay na sila, yung po sina Eva at Adan at yung mga anak niya at kaapu-apuhan, kahit patay na sila sa laman at mahatulan tulad ng lahat ng tao, mabubuhay pa rin sila sa espiritu gaya ng Diyos. Nakita po ba ninyo ang ibig sabihin diyan? Mahatulan sila tulad ng lahat ng tao. Ibig sabihin po, pag sinabing tulad ng lahat ng mga tao, yung panahon kasi natin ngayon, iba yung panahon nila. Kasi nga mahaba ang buhay nila eh, di ba? Uh, katulad ni Noe, ilang taon ba siya bago siya namatay? Di ba ang haba din? O ngayon, ilang taon ba namatay si Noe? O basahin natin sa kasulatan. Dito po sa Genesis nine twenty-nine, namatay siya sa edad na nine hundred fifty. O sa isang salin, basahin natin. At ang lahat ng naging araw ni Noe ay siyam na raan at limampung taon at namatay. Yan, mas mahaba pa ang buhay ni Noe kay, kay Adan. Si Adan, nine hundred thirty years lang nabuhay. Nakita po ba ninyo ibig sabihin? Yung mga panahon na iyan, iba ang tao diyan, ang haba ng buhay.
Malinaw po ba ang ibig kong sabihin? Naunawaan ba ninyo ang ibig kong sabihin? Kahit patay na sila sa laman at mahatulan tulad ng tao, nakita po ninyo? Mahatulan tulad ng tao, ibig sabihin, yung tulad ho ng tao, ibig sabihin po, no, sabi dito, mabubuhay pa rin sila sa espiritu gaya ng Diyos. Ibig sabihin po, kaya nga po sila binigyan ng aral at turo ni Kristo. Ang ibig sabihin po sa talatang ito, may pagkabuhay na muli. Mabubuhay sila kahit sila'y patay na. So binigyan po ng pag-asa yung mga namatay sa panahon po ni Noe para mabuhay din sila tulad ng tao na mabubuhay din. Malinaw po ba? Kasi kung unawain po natin ang talatang ito, ngayon kaibigan, para maintindihan natin itong ating binabasa, para maintindihan natin, kasi yung panahon po ni Noe, nagkaroon po ng cross bridge. Yung anghel, pinatulan yung mga tao. Nakita po ba ninyo ang nangyari dito? Kaya ang sabi po dito, at mahatulan tulad ng lahat ng tao. Hahatulan din po sila. Kahit po sila ay nagkaroon po ng uh, kaganapan doon sa panahon po ni Noe. Kung naiintindihan lang po ninyo, no? May naganap, pinakalaman ng mga anghel ang mga tao. O, puntahan natin yon. Ganito po yan para maintindihan natin. Pupuntahan natin yung Genesis chapter six. Ang sabi po dito, hindi nagtagal dumami ang mga tao sa mundo at marami ang kabataan nilang babae. Nakita ng mga anak ng Diyos, yung mga anak ng Diyos, anghel po yun. Ulitin ko po ha, para maintindihan ninyo. Nakita ng mga anak ng Diyos ang mga babae ay magaganda, kaya pumili sila ng magiging asawa nila sa sinumang maibigan nila. Nakita po ba ninyo ang sitwasyon ng panahon ni Noe? Kaya pinagawa ng barko si Noe kasi gugunawin ang mundo sa pamagitan ng baha dahil ang mga tao ay pinakalaman ng mga anghel na ito. Nakita po ba ninyo? Yun ang ibig sabihin na kung saan yung mga tao noon ay pinakalaman ng mga anghel. Kaya yung sinasabi po dito, nagkaroon po ng cross bridge yung... O ngayon, kung may mga alam kayo doon sa mga bagay na yan, hindi ko na po i-discuss. Alamin na lang po doon sa mga magagaling magpaliwanag. Pero yan, ipinakita ko lang sa inyo yung situation at naganap at nangyari sa panahon po ng anghel ay nakialam sa mga tao na nilikha ng Diyos. Magkaibang uri po yun. Tuloy natin ha sa verse three para maging malinaw pa. Ngayon sinabi ng Panginoon, hindi ko papayagang mabuhay ang tao ng matagal dahil sila'y tao lamang. Kaya mula ngayon ang tao ay mabubuhay ng hindi hihigit sa one hundred twenty taon. Kaya po nagkaroon po ng pag-iksi ng buhay ng tao. Nakita po ba ninyo? Alam naman natin ang anghel.
Wala yang kamatayan. Ngayon ang mga tao nabubuhay ng matagal, kaya pinakalaman ng mga anghel na ito. Para hindi na mapakalaman ng anghel, ang buhay ng tao, pinaiksi na lang ng one hundred twenty years. O, di ba't naging malinaw sa atin? Yan po ang katotohanan na inyong maririnig dito sa ating channel. Kaya po si Brother Owen, hindi yan magsasabi ng kasinungalingan kasi inuunawa lang natin yung nakasulat. O ito pa, para maintindihan natin. Ang anghel nga po ang nakialam sa mga tao na nilikha ng Diyos. Basahin natin dito sa Judas one six. Alalahanin niyo rin ang mga anghel na hindi nanatili sa dati nilang kalagayan kundi iniwan ang kanilang lugar. Tingnan po ninyo ha. Iniwan ng mga anghel yung lugar. Saan ba nakatira ang anghel? Sa lupa o sa langit? Doon sa langit. Di ba? O ituloy natin. Ginapos ng Diyos ang mga iyon sa mga kadenang hindi mapuputol at ikinulong sa napakalalim na lugar hanggang sa araw ng hahatulan sila. So meaning, wala pa akong paghatol. Hahatulan pa nga rin po yung mga anghel. Yung sinasabi po ninyo na nahatulan na ang mga tao. Pati anghel, di pa nga ho nahatulan. Wala pa yung paghatol na sabi po ninyo, may paghatol na pala. Bakit pa aaralan? So dito nga po makikita natin, pati yung mga anghel ay nakialam, yan, hahatulan po sa dat- pagdating ng araw. Kasi yung mga tao doon na kung saan ay nilikha ng Diyos, di ba't utos nga ng Diyos na magpakarami? Eh hindi po pwedeng baliin yun. Na kailangan dumami ang tao. Ang problema, nakialam ang mga anghel. Nakialam, hindi man nila kauri, eh pinatulan nila. Ituloy natin sa verse seven para malaman natin. Alalahanin ninyo rin ang nangyari sa Sodoma at Gomora at sa mga kalapit na bayan nila. Katulad ng mga anghel na iyon, gumawa sila ng lahat ng uri ng kalaswaan, pati na ng kahalayan sa hindi nila kauri. O, di ba? Ang anghel, hindi man kauri ang tao, magkaibang uri iyan. Anong ginawa ng mga anghel na ito? Ulitin natin, gumawa sila ng lahat ng uri ng kalaswaan, pati ng kahalayan sa hindi nila kauri. Pinarusahan sila sa walang hanggang apoy bilang babala sa lahat. Yan po ang ibig sabihin po. Para tayo, kung alam mo yung isa'y anghel, ay huwag mo nang papatulan. Kaya huwag po ninyo din sasabihin, magmukha kang anghel. O, di ba? Ang anak mo parang isang anghel, huwag pong ganun. Ibang uri ng tao, ibang uri ng anghel. Kaya ito, warning na sa atin. Kaya huwag mo sasabihin sa iyong anak, sa iyong baby, ah, isang anghel ang aking isang anak. O, di ba? Ang nakapangasawa ko ay parang isang anghel. Huwag. Huwag ganun. Iba ang kauri natin. Ibig sabihin, hindi natin kauri ang mga anghel at tayo din po ay tao lamang. Kaya dito po nagalit ang Diyos, kaya ginunaw yung mundo nung panahon ni Noe.
Ngayon, yung sinasabi po ninyo, hindi pa ho nahatulan ang lahat ng tao, haharap pa sa hukuman ni Kristo, pati itong mga anghel nito ay darating po ang panahon na sila'y hahatulan. So balikan po natin ano, ang sabi po dito, ginapos ng Diyos ang mga iyon ng mga kadenang hindi mapuputol at ikinulong sa napakadilim na lugar hanggang sa araw na hahatulan sila. Yan po, meron pong araw ng paghatol sa mga anghel, maging sa mga tao. Dito, hindi pala ninyo nauunawaan yung unang Pedro chapter four, five, six. So dito lang po ninyo nauunawaan, ano ha? So hindi po tayo para mag-away-away. Kung iyan ang inyong paniniwala, ay wala na ho akong magagawa na nanahatulan na. Pero sa ating pong pag-aaral ay hindi pa ho nahatulan ng tao, hindi pa nahatulan ng anghel. Darating ho ang panahon, lahat tayo'y haharap sa hukuman ni Kristo. Yun po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Balikan po natin ano. Sabi po dito, sapagkat haharap tayong lahat kay Kristo para hatulan. Sa isang salin, basahin din natin. Sapagkat tayong lahat ay kinakailangan mahayag sa harapan ng hukuman ni Kristo. Malinaw po ba? Sa isa pang salin, sapagkat tayong lahat ay kailangang humarap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ng kabayaran sa mga bagay na ginawa niya sa pamagitan ng katawan, maging mabuti o masama. Kaya yung mabuti, tatanggap ng buhay na walang hanggan, at yung masama, tatanggap ng parusa ng Diyos. Kailan yan? Sa pagkabuhay na muli. Kaya may pagkabuhay na pong muli. So basahin po natin yung sinasabi po ni Juan para maintindihan po natin. Juan five twenty-nine, at magsisilabas ang mga gumawa ng mabuti ay tungo sa pagkabuhay na muli sa buhay, at ang mga gumawa ng masama ay tungo sa pagkabuhay na muli sa kahatulan. So diyan po matatanggap yung final judgment sa pagkabuhay na muli. Kaya yung sinasabi po ninyo, nahatulan na ba? Wala pa po. Malinaw po yung binabasa natin, yun, no? Bubuhayin muli ang mga namatay. Yung sa panahon natin ngayon, maging yung sa panahon ni na Eva at Adan, mabubuhay din sila, hahatulan. Kahit yung mga taong pumatol sa mga anghel, di ba? Hahatulan din sila. Kasi nga po dito, sabi na sinasabi po ninyo, balikan natin ano, kasi baka kayo'y nagkakamali ng unawa. Ang sabi po dito, no? At kahit patay na sila sa laman, talagang patay naman sila sa laman. Matagal ng panahon yun. Ginunaw nga ng Diyos yung mundo sa pamagitan ng baha. Kaya nagkang mamatay. Yung laman nila namatay. Pero ang kanilang espiritu, yan.
Pinuntahan nga ni Kristo doon sa lugar ng bilangguan. Pinangaralan. Tapos, maghihintay din sila ng paghukom. Huwag niyo sasabihin na hatulan na. Ano? Ayan po, sabi niyo, may paghatol na pala, bakit pa aaralan? Dito po, kaya po, pinangaralan po sila. Ano, sabi po dito, hahatulan din sila tulad ng lahat ng tao. Ibig sabihin, tulad ng sa tao. Kasi yung mga panahon po ng ni Eva at Adan o ni Noe, do sa period time na yon, ay nagkaroon po talaga ng pakikialam ng mga anghel sa tao. Di ba nakapag-asawa? Ano ba yung asawa? Ay siyempre, pag nag-asawa, ay manganganak ka. Kung ang inyong, halimbawa, bigyan na lang kayo ng halimbawa. Di ba may crossbreed sa mga halaman? Yung puno, halimbawa, uh, puno ng sentunis, uh, badingan mo ng ibang halaman, ay di ba mag-iiba ang bunga noon? Nakita po ba ninyo ibig sabihin? Ganon din sa hayop. Di ba ang hayop, kapag ibang uri ng hayop at ibang uri ng hayop at pag ito'y pinagsama, o di ba? Katulad ng leon at tigre, kaya nagiging liger. Di ba? Ganun yun. Ngayon, ganun din sa tao. Kung ikaw ay Amerikano at ikaw ay Pilipino, anong lahi mo? O di ba? Pil-Am. Nakita po ba ninyo ibig sabihin? So, ganun din po ang dapat nating maunawaan sa mga bagay na nakasulat. Yung ibinigay niyong talata, unawain po ninyo. Hindi po para kayo bigyan ng maling unawa, kundi uunawain natin sa mga bagay na espiritual kung anong nilalaman sa literal. Kaya ako nagbibigay ng halimbawa para maintindihan po ninyo. So malinaw na po ba itong aking ibinigay na nasagot para sa inyo? Malinaw na po ba? May paghatol na ba? Wala pa po. O ngayon, ibigay po natin yung final judgment. Kailan po ba yon? Ito'y mababasa po natin dito sa Pahayag chapter twenty verse eleven. At nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaupo roon. Ang lupa at, at langit ay tumakas sa kanyang harapan at walang natagpuang lugar para sa kanila. At nakita ko ang mga patay, ang dakila at mga hamak, na nakatayo sa harapan ng trono. At binuksan ang mga aklat. Binuksan din ang isa pang aklat, ang aklat ng buhay, at ang mga patay ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa, ayon sa nakatala sa mga aklat. At iniluwa ng dagat ang mga patay na nasa kanya. At ibinigay ng kamatayan at ng Hades ang mga patay na nasa kanila. At hinatulan ang bawat tao ayon sa kanilang mga gawa. Ang kamatayan at ang Hades ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. At ang sinumang hindi natagpuang nakasulat sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawang apoy. Malinaw po ba? Iyon po ay makakaranas ka kung gumawa ka ng mabuti, Mapupunta ka doon sa Sheol, ibig sabihin inaaliw yung kaluluwa. Pero kung ikaw naman ay gumawa ng masama, dadalhin ka doon sa Hades ng pagdurusa. Yun ang unang kamatayan. Ang matindi nito, itong binasa natin, yung ikalawang kamatayan na sabi po dito, no? Balikan natin yung fourteen. At ang kamatayan at ang Hades, kawawa yung napunta ng Hades, ay itinapon sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy. Nakita po ba ninyo? Tapos yung hindi pa nakasulat o hindi natagpo ang nakasulat sa aklat ng buhay, itatapon din sa lawang apoy. So yan ang pinaka-final judgment. Nakita po ba ninyo ibig sabihin? Kaya ang sinasabi po ninyo dito, no, yung nasa Sheol ay binigyan po ng pag-asa. Yung mga naunang taong namatay na kung saan ay walang pananampalataya. Kasi ang mga tao doon ay pinakalaman ng mga anghel ng Diyos. At yung anghel naman ng Diyos na nagkasala sa Diyos, yan, isasama din sa paghuhukom sa final judgment. Di ba sinabi kanina do sa ating binasa, ano? Punta, balikan po natin, ano? Para lang maintindihan natin. Yan po, ang sabi po dito, ginapos ng Diyos ang mga iyon ng mga kadenang hindi mapuputol. Ibig sabihin po, yung mga nagkasala sa panahon ni na, ni na Abatadan hanggang kay Noe, no? Kasi pinakalaman eh, di ba? Anong nangyari po? Iyan, dinala doon sa, doon sa tinatawag na kadiliman, doon sa pinakadulo ng hukay. At sa araw ng paghukom, hahatulan sila. O yan, sabay-sabay na po yan sa final judgment. Di pa't hindi pa yung nagaganap. Pero ang inyong unawa, mayroong paghatol na sa mga tao, o baka isipin mo pati sa mga anghel. Na pag-aralan natin, hindi pa nahatulan ng mga tao, maging mga anghel, sabay-sabay po yan sa final judgment. So okay na po ba yon, kaibigan? Ngayon, kaibigan, kung makikinig ka, aralin mo doon sa mga ibang nangangaral. I-compare mo yung mga aral at turo ni Kristo sa aral nila. Magkaiba talaga. Kasi doon kayo madadaya. Ngayon, ang pagdaya ng mga masasamang espiritu, ilapit kayo sa maling aral. Kaya kailangan may unawa po kayo. Kaya itong mga ibinigay niyong mga talata ay hindi pala niyo naunawaan. Balikan natin. Ano ho? Sa unang Pedro four five, ngunit mananagot sila sa Diyos. Kailan sila mananagot? Sa pagdating po ng paghuhukom. O, di ba? Sabi dito, mananagot sila sa Diyos sa ginawa nila dahil hahatulan ng Diyos ang lahat ng tao, buhay man o patay. Yan po ay sa final judgment. Huwag niyo isipin na ito'y in the present o past tense na ang inyong iniisip. Nakalipas na, may hatol na. Ano? O yan, ituloy pa natin sa verse six. Ito pa ang sinasabi ninyo para bang sa inyo, naganap na yung paghatol. Kapag namatay ang tao, diretso na agad ng impyerno.
At na pag ang tao ay mabuti, diretso na ng langit. Wala pa po, babalik pa ho si Kristo, bubuhayin muli para hatulan sila. Di ba po ba? Yan po ang ibig sabihin. Dahil ang ating pinaka matibay na sagot, ito po yun. Mayroon pong pagkabuhay na muli yung mga namatay sa panahon po ni na Adan at Eva, ni na Noe, maging sa panahon ni Jesus Christ, di ba, yung mga apostol, yan, bubuhayin silang lahat at hahatulan sila ayon sa kanilang ginawa, mabuti man o masama. Kaya pag binuhay na silang muli, yan, tatanggap sila ng buhay na walang hanggan. Pero yung gumawa ng masama, hahatulan sa kaparusahan. Yung pong sinasabi natin kanina na mayroon pong penale, final judgment. Okay na po ba yun? Sana kaibigan, naunawaan mo, no? Kung ikaw ay matutuwa sa ating paliwanag, mag-subscribe ka. Pero kung ayaw mo pa rin at ang iyong pakikinggan yung mga aral na mula sa taong hindi nakakaunawa, eh, nasa inyo po, no? Ini-encourage ko lang kayo na mag-subscribe para lagi kang update sa bawat matutuklasan nating mga pag-aaral na kung saan ay katotohanan lang po ang ating ipinapaliwanag. Ano po? Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Hanggang sa muli po na ating pag-aaral, please subscribe sa ating channel, God's Word, ReadScriptures.